Itong amplifier na to guys, may left and right channel yan, di ba? So pwede tayo dito magkabit ng kahit dalawang speaker sa left channel, dalawang speaker din sa right channel. Depende sa connection nyo, depende sa speaker. Halimbawa, yung speaker nyo gagamitin dyan ay fifteen watts, kasi twenty watts yung R M S niyan, di ba? So sabihin natin fifteen watts na speaker, dalawang speaker na eight ohms, pwede natin ikabit dyan ng parallel para, para yung impedance niya ay magiging four ohms. Pasok pa din. Ngayon, kung yung speaker nyo naman ay four ohms, ang connection niyan series para eight ohms naman yung kalalabasan ng impedance. Di ba? Basta kailangan guys yung supply niyan tama, di ba? Kasi twelve volts, three ampere. Kailangan yun yung ampere niya, three ampere. Pag mababa kasi doon, yung ganitong speaker, hindi yan kakayanin eh. Kasi sagad na nga yung watts niya, twenty watts, twenty watts din yung amplifier. Tapos kakabitan pa natin ng mababang current, hindi yan, ano, baka mamatay pa nga yung amplifier niyan eh. Kasi mababa yung ampere. Yung kailangan kasi nitong amplifier na to, twelve volts, three ampere. Tapos maidagdag ko po pala guys, sabi kasi ng iba, yung impedance daw talaga yung malaking factor na nakakasira sa amplifier o hindi match sa amplifier yung speaker na ikakabit mo. Kung halimbawa daw mababa, sabihin natin four ohms yung pinaka-minimum ng amplifier, tapos kinabitan mo ng three ohms, yun daw yung nakakasira talaga. Which is totoo naman. Pero ang dagdag pa nila, kaya okay lang daw na kahit ilang libong watts yung ikabit na speaker. Kahit gaano daw kataas, basta pasok yung impedance. So ako po, para sa akin, tama yung una na kailangan talaga pasok yung impedance ng speaker sa requirements ng amplifier. Yun talaga yung importante. Pero hindi ako sangayon na mataas yung watts ng speaker sa amplifier. Kasi common sense na lang yan guys, di ba? Parang ano lang yan. Halimbawa ikaw, fifty kilos ka, tapos yung kaya mong dalhin fifty kilos din. Tapos pinagdala ka ng yung napakabigat, one hundred kilos. Sa tingin mo, kakayanin mo, ano kaya mangyayari sa'yo, di ba? So kaya nga may tinatawag na proper matching ng speaker sa amplifier. Kasi importante yon. Kaya tingnan mo yung speaker guys, may nakalagay yan dyan kung ilang watts, ilang ohms. Ibig sabihin, importante yan. Kahit i-experiment nyo pa yung amplifier nyo, halimbawa twenty watts, yun yung R M S niya. Yung P M P O nun, sabihin mo ng one hundred watts, tapos kinabitan mo ng speaker na one thousand watts. Ano kaya mangyayari sa amplifier mo, di ba? Siyempre, masisira yun. Di lang naman yung impedance yung importante. Kailangan, maraming factor kasi yan eh. Yung watts, yung impedance, tapos yung supply mo. Tapos, mayroon pa nga yan eh. Kaso, yung nabasa ko kasi, hindi ko na, ano, hindi ko na screenshot yung about dun sa, yung tinatalakay niya dun sa vlog niya, na talagang napaka-detailed. Malawak kasi guys talaga pagdating sa sounds. Hindi lang, hindi ganun kadali maintindihan.